Mga paps, huwag mainit ang ulo sa pakikipag-usap sa traffic law enforcers. Sa Cavite, dalawang nasawi nang mauwi sa barila ng pagpara ng mga pulis. Nagbabalita si Gary De Leon.
Sa kuha ng bodycam ng isang miyembro ng Highway Patrol Group, makikitang kinakausap nila ang mga sakay ng isang S U V sa Barangay eight Pulo tres sa Cavite City noong Biyernes ng hapon. Pinara ang sasakyan dahil wala itong plaka at hindi rin makapagpakita ng papeles ang driver.
Wala po tayong plaka harap at likod, walang conduction, wala rin ho kayo maipakitang O R C R. Doon pa lang ho sir, dalawa na po ang violation natin. Impoundable na ho ang violation natin, sir.
Maya-maya, nagsara ng bintana ang driver. Ang isang taga-H P G sinubukang katukin ng driver, pero sunod-sunod na putok na ng baril ang isinagot sa kanila ng isang pasahero. Sa investigasyon, kinilala ang namaril na si Metusel Cebrian na pinuntirya ang mga tauhan ng H P G na nasa likod ng sasakyan.
Bumaba doon sa passenger seat, yung katabi ng driver seat, no? Bumaba, armado ng uh, Bushmaster five point five six rifle, oh, M sixteen rifle, at binugahan agad yung ating mga tao na nagresulta, no, kung saan namatay yung ating uh, uh, member ng Highway Patrol Team.
Dead on arrival sa ospital si Police Chief Master Sergeant Julius Arcalas na labing-anim na taon na sa serbisyo. Sugatan naman ang dalawa niyang kasamang sina Captain Eduardo Joy Guadamor at Staff Sergeant Emerson Domingo. Nadamay din ang isang bystander. Kahit sugatan, nakaganti ng putok si Domingo kaya napatay si Cebrian, na asawa pala ng isang aktibong miyembro ng Philippine Navy. Lumalabas din na isang dismissed cadet ng Philippine Military Academy si Cebrian. Nakasuhan na rin siya dahil sa panunutok ng baril sa isang babae noong twenty sixteen. Kusa naman sumuko ang driver ng sasakyan na kinilalang si Raymond Zuniga matapos tumakas sa crime scene. Hindi niya raw alam na kargado ng high-powered firearms ang kanyang amo.
Yung baril na yun nakikita ko po, pero hindi ko po alam na nilagay niya sa sasakyan.
Kaya ipinatawag na ng mga otoridad ang misis ni Cebrian sa posibleng koneksyon sa na-recover na unregistered rifle. Maharap naman sa kasong murder, frustrated murder at physical injury ang sumukong driver. Napag-alaman din sa investigasyon na ang walang plakang sasakyan ay nakarehistro sa asawa ni Cebrian. Para sa one P H, Gary De Leon, News five.